Syaro di maubos ng sutanghon gisado ni Manay. Hey! Ayan na, ayan na. Welcome na diri sa atong pagpulong-pulong sa mga adlaw kabrigada nga Lunes. Uy, Lunes na?
Lunes na naman.
Munang ginahambal kabrigada nga daw san ulang.
Hmm, Marso na, ilang tulog na lang, Disyembre na. Ah, sa mga nagagwan, oh, do bago lang nag New Year, subong uh, oh, mm, hindi lang maman ano.
Gadali, gadali. <laughs> uh, Disyembre na. Lapit na lang. Oh, Marso, Abril, Mayo. Ayan.
Mayo, oo.
Pagpatak sa Mayo, Hunyo, agoy noy.
Pusa na. Oo.
Ako ray naluoy. Sige lang, sige lang. Importante kabrigada nga padayon lang ta sa ato mga mga maayo nga mga gawi, no?
Mm.
Para sa ato ang uh, of course, ato ang isig ka tao, atong kapwa Pilipino.
Mm.
No, iba pa nga mga kumbaga makabenepisyo sa atong mga maayo nga mga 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 tawag na Brad, mga maayo nga behavior.
Correct. Oo.
Diba? Importante na mga kabrigada.
Muning ginahambal samtang uh, pinaka the best gid samtang nagakabuhi kita sa kalibutan, mananom gid kita sang uh, kaayuhan.
Mm. Ah. Kana Brad. Oh, tama gina Brad.
Uh, agod nga kaayuhan man magabalik sa aton.
Mm. Tama, tama, tama.
No?
Dapat kung ano ang gitanom, uh, mo ginang uh, imuhang anihon kabrigada.
Mm. Correct.
Viral subong Brad ang uh, kung nag-viral tong uh, pag uh, kuano atong uh, paglapastangan uh, sa iyang mismong partner Brad.
Mm.
Uh, viral subong sa Bacolod City kining uh, nagpakasal.
Uy!
Oo, nagpakasal Brad, uh, Brad, and then ang iba gamit Brad by, by the, uh, bridal car man Brad.
Mm. Mm.
Oh, gara kay nga mga sakyanan, kotse, basta mga mahalon nga mga sakyanan. Pero kaning nag-viral sa Bacolod City nga mag-asawa nagpakasal nga nakabutang nga nito Brad sa ilahang uh, sakyanan Brad nga just married. Ah, yeah, yeah. Aha, aha. Viral subong Brad ah, kay ang ilahang bridal car dili gid literal nga car nga kanang upat ka buok lagi.
Mm.
Bisikleta.
Bike. Oo.
Pagkatibay dudong. Oo.
Butong uh, pinaka the best, Papa J.
Mm. Oo mo na Brad. Mo nang ginahambal nga ba, bahalag way words.
Oo, hindi. Mm. Importante ga palangganay.
Oh. Na.
Oo.
Grabe ha. Congratulations ha.
Muning ginahambal, Papa J, nga uh, wala sila nagatanaw sa material nga mga butang.
Mm. Tama, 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 tama.
Mm.
Oo. Kung anong.
Wala sila nagabase kag wala sila nagakuan sa hambal sang mga tao sa palibot nila.
Mm. Oh. Na. Oo.
Uh, sana all.
Sana all.
Oo.
Oo. Sana all na lang kita ni Brad. Oo.
Uh, lahi naman gud abi subong, Papa J.
Ah. Tama gina Brad.
Oo.
Oo. Amo nang ginahambal ang iba. Grabe mga problema Brad. Kay sino ang gamito na to nga ano? Oo, ama. <laughs> Sa bagay, uh, ko man na, uh, kumbaga right man na nila, rights man na nila Brad nga mapili, mo choose kay siyempre pinaka-importante nga sa ang nga, nga, nga okasyon sa kaya kabuhi sa isa ka tao uh, sa magpalanggaan ay.
Mm. Mm.
But kung uh, wala gid, ati skin ano dang posible pwede.
Mm.
Ang iba gani karabaw kay gamit Brad. Yawaw ni mangyana tao.
Okay pa na no, unique. <laughs> Viral na rin. Para sa ato, sa Bacolod City, ang gamit niya, Brad, is ang uh, bisikleta. Pero di man siguro to basta-basta nga bisikleta, Brad, kay lantaw na ko, murag uh, mahalon tong bisikleta.
Grabe nga bisikleta man kuno abi to, Papa J. Oo. Oo.
Nakakarbon na ito. Oo.
Katong uh, bisikleta carbon lodi.
Oh, yan, oh.
Oo.
Oh, mahal pong presyo na yato, di ba basta-basta. Ay naman, basta ang importante, kabrigada, ang pagpalanggaan ay kumbaga unconditional love nga ginatawag ba. Balag uh, anong klase, anong estado sa kabuhi, basta gugma na gid istoryahan lagi, gugma lagi na. Oo. Sabayin na. Eto sa ito mga greetings, Brad, kay linglingon na nato ni atong sender. Subo, nagpatago lang sa pangalan niya. Puro naman ni lalaki ni mga sender na to.
Uy, puro lalaki ha. Oo.
Ah, again, lilingon tani ang atong sender subong adlaw, kabrigada. Greetings anay, Brad, sa atong mga Facebook page nga harata sa imo.
Aha. Oo. Good morning kag uh, ginabati ko ang bana ko nga si Rogelio de Asis Junior Ah, good morning kag maayo nga pagpamati sa kay Rogelio de Asis Junior Maayo nga pagpamati sa imo, Rogelio.
Oy! Rogelio! Iyan, oh.
Ah, grabihag pangalan oy.
Ah, pangalan pa lang.
Oo. Oo, alams na.
Uh, ala.
Oo.
<laughs> Salamat, salamat, salamat.
Ah, Ari pagid.
Hmm, ari pagid.
Oo, si Jid Gapi.
Oh.
Oo.
Yawa lagi. Hmm.
Sa kang balita ni ni Jid Gapi, no.
Ah.
Oo.
Ha?
Mm, good morning kag uh, maayo nga pagpamati sa kay Jordan Aquino.
Hmm.
Ako unay comment, unaha kog shout out idol. Uh, uh, kag si Ding Sim.
Demanding, demanding.
Uh, good morning Papa G kag Boy Nonoy, si Lina Balinaria Baat.
Aha. Uy, salamat.
Good morning. Uh, Papa G kag Boy Nonoy, si Ral G uh, Sebido.
Hmm. Mhm.
Uh, shout out Boy Nonoy kag Papa J kay Quinski Solinap. Uh, good morning, uh, Papa J kag Boy Nonoy, pa shout out, uh, pa shout out kag sa kay Roldan Montales, maayo nga pagpamati.
Hmm.
Oo, uh, mayong aga Boy Nonoy kag Papa J, isa ka maayong aga sa inyo. Uh, good morning man sa imo ah. Ah, uh, oo, pakibati na lang si Anan kag si Joy Joy kag si Bonbon nga always kita katsunin sa inyo samtang nagakilaw sang kapayas.
Joy.
Baw kanamit ha. Uh, kahidlaw ni mga kapayas nga habal-habal.
Grabe na birada, no? Ayaw, iyaw ni matawhanan kay gakilaw ng kapayas.
Uh, mm-mm. Pabati sa apo ko Boy Nonoy kag Papa J, happy birthday sa apo namon sa kay Kiyang Arnado. Oy, birthday sang apo ni uh, Boss Noli Arnado gali subong ha.
Happy birthday!
Happy birthday ang pagpanamyaw halin sa kay uh, Ate Jeanette Arnado.
Happy birthday!
Happy birthday sa mga naga-celebrate. Oy, si kay Rig Siama, birthday man niya subong.
Birthday yan, subong.
Oo, sa kay uh, Boss Rig Siama.
Happy birthday. Amo dahil nga nagpapansit day kay may birthday day ay.
Ah. Mm-mm.
Happy birthday.
Kay Name Frame Cañete Ortiz, happy birthday man. Ay, happy birthday. Watching right now, good morning. Ah, uh, Boy Nonoy, mga idol, si Jovi Katil.
Hmm.
Uh, pa-shoutout sa akong Daddy Brax na nilhig.
Siya.
Oo. Uh,
Salamat, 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 salamat mga kabrigada.
mayo lang imong uh, Daddy Brax, so ay nagbuak og uh, pinya diha. Oo. Good morning, Papa J kag Boy Nonoy. Pa-shoutout kami diri sa Tampakan. Nga always nga nagapamati sa inyo halin sa kay Ann Bards.
Oh.
Ah, kag kay Gwapong Bisaya. Oo. Papa J kag Boy Nonoy, regards lang kay Papa J. Uh, Gwapang Bisadya.
Aha, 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 aha.
Oo.
Salamat, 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 salamat.
Uh, si Tawi nga nagalungag from Lamsugod. Oo, halin sa kay Kenneth J.
Grabe.
Murada Compendio.
Oy.
Oh, mayo nga pagpanglungag sa inyo dira ha.
Salamat mga kabrigada.
Si oh, lungag.
Lungag o lungag? Ah, lungag, lungag. Ah.
Kag kay uh, Faxter Faxter.
Ah.
Uh, pakigreet kami diri sa sitio Pagidait labi na sa Bermejo. Ah, kay Gwe Gwe nga nagalamon kalumpia, greetings coming from Juring Calvo. Ha ha ha.
Yaw, ano? Kung gayna nagakilaw og kapayas karon nagalamon og lumpia.
Ah. Nan, oo, nagalumpia lumpia naman ha.
Grabe ning mga listener na to ba.
Uh, good morning.
May may lang kay way nadungag dihang gakaon og bingka.
Mm-mm. Uy. Bingka nga liki. Uh, siyempre ang bingka kung maluto magliki gina.
Kulang na. Ah, tama gyud na, Brad.
Oo.
Ah.
Uh, good morning gali kag uh, pakigreet lang sang Kidelia uh, Kidelia Welding Shop diri sa San Emmanuel Tacurong, uh, sa mga gwapo nga welder kag nagapinta sang sidecar.
Aha, aha.
Uh, sang sidecar ni Leo Angelo Galbano. Good morning.
Pagkatibay, oh.
Oh, maayo nga pagpamati sa inyo dira ha.
Woo!
Uh, mga pintor, mga latero kag uh, mga welder naton dira, maayong aga.
Ah.
Uh, kag kay uh, Leo Angelo Galban.
Salamat, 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 salamat sa mga kabrigada nato si Dopey Boy Ultra Sound. Salamat, shoutout sa mga taga-Barangay Esperanza, Koronadal City. Zemar Tupas, morning, Papa J, Boy Nonoy, greet lang mga idol. Kay John Rel uh, Fre Fran, oh, good morning mga idol. Jaime Montaño, salamat kay Rezabel uh, Bautista Asonada. Salamat fiftieth uh, birthday kay Raisa Jane Asonada. Salamat Papa J. Boy Nonoy. Happy birthday! Dorad Stibel, salamat mga kabrigadas, mga nagalantaw sa tos Facebook Live sa Papa J. Boy Nonoy Facebook page.
Mhm.
Kay Rodney Faderuga Frugalidad Valdas. Thank you mga kabrigada nato dinas, mga ano na to? Uh, mga suki na to everyday. Nagaupod sa to ang kabrigada galantaw-lantaw subong adlaw mga friends nga Lunes. Uh, grabe no, Lunes na pod mga kabrigada. Ah, di ba?
Grabe, uh, favorite na ni sa atong abyan, Papa J, ang uh, color brown ba?
Ano mo huya mag mag-drive Max Pandaw. Ang
Oh.
amo gina mapansin ko sila, Brad.
Aesthetic.
Ngano man na?
Oh.
Ah, may mga mga rason.
Oh. Kita nimo kung masuksok kuno nila na, Papa J, may madumduman sila.
Di ko lang balan kung ano mga rason sila. Mm.
Oh.
Mm, sa color.
Sa color.
<laughs> Amo na gano'n ang gitawag nga pure panit. Mm.
Uh, pure panit aesthetic.
Ala, may kama. Ah. Ay, mga istorya mga kabrigada, mga color sa suot ba?
Mm.
Oh, damit, mga mana. Oh. Joden Kambingan. Ha? Good morning, watching from Isulan. Good morning sa mga taga Joden Kambingan.
Mm. Correct. Oo.
Nalingaw gid mi idol sa inyong bingkang liki man lamay ka.
Good morning sa kambingan dira.
Ah.
Sigurado gina kambing inyo nga ihaw dira.
Ah.
Oo.
Ah. <laughs> Kami. Ang pamangkot ay mangkot na kung di na daw kuno ang kilay kanding.
Oy! Uh, basig ang uh, ara na sa mga maayo nga kamot. Mm.
Ah. Nakabaday mga mensahe bago to mag-commercial break, ay linglingon na nato ni ang problema sa tong sender nga nagpatago lang sa pangalan nga Diosdado.
Diosdado Macapagal. Oh, si Kwan.
Diosdado, problema ni Diosdado mga na.
Uh, nagapamati si Kwan Sinikmagan. Pa-shoutout kami sa Bonkicks Bakery.
Uy, salamat ha.
Uh, sa bangga nga sina Mating, Salve, kag si Banban, si Nanay Tiboy.
Mm. Uy. Salamat, salamat, salamat.
Uh, paki-greet din si Henry Solinap nga naga-celebrar sang ika-sesenta y uno nga birthday.
Mhm. Mhm.
Uh, uh, tama na nga pamakla to.
Happy birthday, sir.
Halin sa kay uh, Quinski Solinap. Oo.
Grabe po na maninood.
Uh, grabe mama, ninuod man.
Maninood.
Birthday na birthday sa imong uh, igsuon.
Birthday na birthday. Uh, oh.
Si Ralji Sibido.
Yan.
O, sa Pantatan Grill Station, sa Exit Road, Tacurong City, basi gusto nyo magkaon sang kanamit nga inasal.
Aha. Na!
Anri, Anli Rice with juice.
Aha.
Anong klase nga juice na?
<laughs> Diyos, ang klase nga Diyos.
Uh, juice kuday?
Oh, Diyos ko.
Ah, uh, si kung apple juice, mango juice, o grape juice, pampatig nga juice, extra juice.
Diyos ko po.
Uh, good morning sa kay Herma Ombid Golmayo, Papa J kag Boy Nonoy, keep safe always.
Ay, salamat. Ay, salamat, salamat.
Ah, present gid kamo ang tandem nyo duha ba makalingaw gid. Uh, kag kay Ros Pipito Bamba.
Salamat.
Uh, watching from Tacurong, ah, Baba Bamba.
Yeah.
Ah,
Alalalala, bamba.
Bamba.
Si Lisa Zubere, Zemar Tupas, May Joy Implanado, watching sa tuang Facebook Live.